Ayan guys, pakulo po tayo ng liempo.
Wow.
Dahil magpa-fried tayo. Meron siyang asin at paminta. Meron ding bawang. Kumbaga pampalasa niya. Mamaya ay i-oven natin siya or piprituhin.
Nice.
Hindi ko pa alam sa aking Diyosawa kung anong next. Pero sabi ko nga, kahit prituhin na lang. Gusto ko kasi guys sa liempo is malutong, pati yung aking anak. Meron tayong partner dyan. Ito guys, bumili ulit yung aking asawa ng dalawang balot para sa amin ng aking anak.
Yummy!
Kasi mahilig kami dito sa balot. Hindi naman everyday, pero twice a week ata. Charot. <laughs> Ayan, masarap kasi siya guys. Ayan, papakainin ko rin ito yung anak ko. Bigay ng lola niya. Ayan, update ko kayo mamaya.
Jumping, Papa, jumping. Little Papa. Little Papa, jumping, Papa, jumping.
Wow.
Putok-putok bato. Uy, balot.
Yummy!
Kain tayo guys.